Walang hiya talaga yung si Rosa! Lumayas ka na dito, ah. Ayaw ko makita yung pagmumukha mo. Tsaka lahat ng mga pinambibili mo, bayaran mo to sa akin. Tapos na ang maliligayang araw mo. Tulong! Scarlett! Scarlett! Tay! Kyle! Okay na si Kyle. Buti na lang agad niya siya nadala dito. Sorry mga anak. Kung alam ko lang, uuwi ako agad. Tay, ang importante, nandito ka na.
Yay! Nandito na si tatay! Makakain na ulit tayo ng masarap, ate!
Huwag kayong mag-alala, anak. Hinding-hindi na kayo malalapitan ng babaeng yon. Pangako.
Hindi mo talaga ako love.
Hindi ma, joke lang.
Hindi mo talaga ako love.
No! Patingin,
Love mo ko, love mo ko.
Yeah.
Bakit di mo ko love?
<laughs>
Tay, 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 ulian aming nanay. Kaming duha ra diri sa balay, walay makaalalay.
Ay naku anak, grabe talaga yung si Brianna. Ang kalat-kalat palagi ng kwarto, parang binagyo. Di ka pa nasanay kay Ate Brianna, Nay. Tapos, yung Ate Scarlett mo, buong gabi may kausap. Feel ko boyfriend niya yun. Ah, wait lang, Nay. Tapusin ko lang to. Nakikinig ako, promise. Tapos, yung Kuya Miguel mo, palagi nasa barkada niya. Hindi na umuwi dito.
Yes! May reward ako!
Ano ba, anak? Nagkakwento ako dito, puro kalaro dyan. Eh kasi naman, Nay, nakaka-excite. Tapos, may pa-freebies pa tong Joy Run.
May game na kasi inside the Jollibee Delivery app. Just open the app and press the widget to enter the game. Tapos, pwede ka maka-unlock ng rewards.
Ang saya naman yan, anak. Pero, paano gamitin yung mga reward? Kapag mag-order ka na, just enter the reward code here to enjoy your freebie. Promo runs from August eleven to October fifteen. Kaya mag-download ka na rin, Nay. Nandito na yung Jollibee! Mm. <laughs> Yes! May reward ako! <laughs> Ay, wow! Nag-enjoy na rin siya, oh. Anak, nakita mo ba yung cellphone ng tatay mo? Nilagay ko dun sa loob ng kabaong niya bago siya ilibing. Ha? Ba't mo naman ginawa yun, anak? May mga importante laman dun. Baka sakaling buhay pa siya para matawagan niya ako. Ay, Diyos ko talaga tong batang to. Matawag si tatay. Nay, kailangan natin pumunta sa sementeryo. Tumawag sa akin si tatay. Anak, pwede ba? Wala akong oras makipagbiruan sa'yo. Marami pa akong tatapusin trabaho. Pero Nay, pag di ka pa tumigil, kukunin ko yung cellphone mo. Tay, sumagot ka. Alam kong buhay ka. Sa lahat ng pwede kong makita, ikaw pa talaga. Jessica, tinatawagan ko lang tatay ko. <laughs> Nababaliw ko na talaga, no? Patay na tatay mo, di ba? Baliw. Hindi, buhay siya. Ah. Eto tandaan mo, kapag hindi ka pa tumigil sa kabaliwan mo, susunod ka na sa tatay mo.
Sinabihan akong baliw ni Cheska tapos sinaktan niya ako. Totoo naman, di ba? Nabuhay ka. Anak, nabalitaan mo na ba? Ha? Ang alin, Nay? Patay na si Cheska. Natagpuan siyang walang buhay dyan sa may ilog. Ano? Ay, Diyos ko, kawawang bata. Tay, sumagot ka na, please. Ikaw! Ikaw ang pumatay sa anak ko! Ano? Eh, siya nga to ng away sa akin eh. Ikaw ang huli niyang kasama. Tandaan mo to. Isusunod kita sa tatay mo. <laughs> Tay, hindi ko na alam gagawin ko. Sinisisi ako ng nanay ni Cheska sa pagkamatay ng anak niya. Natatakot ako. Anak, y- yung nanay ni Cheska. Oh, bakit, Nay? Pinatay daw. Binitin sa may puno. Ano? Nakakatakot na dito sa barangay natin, anak. Sinong pumapatay sa kanila? Nay, may tao. Ah, sino po sila? Magandang araw po. Ako po si Detective Jason. Ako ang may hawak sa investigation case sa pagkamatay ni Cheska at ng kanyang nanay. Bakit kayo nandito? Dahil dito. Nay, ikaw pumatay sa kanila? Oo, anak. Narinig ko lahat ng mga sumbong mo sa tatay mo. Cellphone ni tatay. Pinangako ko sa tatay mo bago siya mamatay na poprotektahan kita kahit makapatay man ako ng tao. Sumama ka sa akin, ma'am, para ma-interview ka namin. Tandaan mo to, anak. Kahit nasa kulungan ako, poprotektahan kita. Tumawag ka lang. Hindi ba't nanay mo yung nakahiga dyan sa kabaong? Ew! Tignan mo nga itsura mo. Hindi ka bagay sa school na to. Wala akong oras makipag-away sa'yo, Cheska. Talaga? Eh di bibigyan kita ng oras. Hoy, babae ka! Subukan mo saktan ng besi ko. Makakatikim ka sa akin. Look who's here. Ang B F F niyang squatter. Anong sabi mo? Aray! Ah! Huwag mo akong angasan, be. Baka gusto mo mabura yung mukha mo. Hoy, Patricia, tama na yan. Awayin mo pa tong besi ko, hindi lang yan matitikman mo sa akin. Walang iya kayo, ipapag-guidance ko kayo. Lagot kayo sa tatay ko. Go lang, be. Papuntahin mo dito yung tatay mong korap. Mag-meet and greet kami. <sighs> Hindi pa ako tapos sa inyo. Ay, banatera ka talaga, bes. Alam mo yan, bes.
Kaya hindi umuunlad ang Pilipinas dahil kinukurakot nyo. Mahiya naman kayo! Don't stop shaming them. Deserve nila yan.
Mainit ang mata sa atin ng mga tao. Kaya siguraduhin nyo na magmumukha tayong malinis, ha? Dad! Alam na nilang lahat! Nadidepress na ako! Binabash nila ako sa social media. Tapos kanina sa school, binubuli nila ako. Nasisira image ko. Ayusin mo to, Dad! Gumagawa na ako ng paraan, anak. Pero sa ngayon, kailangan ko muna kayo palipad sa Amerika para safe kayo. Okay, Dad. I'm calm. Bigyan mo ako ng ten million pang shopping ko doon, ha?
May mga mag-iimbestiga dito. Kaya lahat ng mga luxury cars namin, itago nyo muna. Hindi nila pwede makita yung mga yun. Base sa report na binigay sa akin, may ghost project daw kayo. Totoo ba yun? Ah, wow! It's a yes or no question! Bakit di ka makasagot? Your Honor, kakausapin ko po muna yung lawyer ko. Ang kakapal nyo. Halata naman sa mga kilos nyo na guilty kayo. Kamusta na kaya sila mom and dad? Sana okay lang sila.
Nawala sa garahe ang sampu sa labing dalawang luxury cars.
Pati mga sasakyan tumakas na. Hindi kami papayag na hindi kayo mananagot. Hindi kami mananahimik sa issue na to.
Kakarating lang namin dito sa Vietnam at ano pa bang gagawin natin? Eh, di titikim tayo ng convenience store food. Hello, umuulan, tara na! Guys, hindi humihinto yung mga sasakyan dito kaya tatawid ka talaga. Update guys, buhay pa ako at hulaan nyo kung nasan ako. O diba, walang-walang ganyan sa Pilipinas.
First time namin dito sa Vietnam. Kaya naman excited ako kung ano ba meron dito sa convenience store nila. Kita nyo naman, ang dami din choices dito.
Guys, may paa ng manok dito oh. Check out natin to. Guys, parang ang sarap na itong Nutella banana oh. Guys, tignan nyo yung hotdog dito oh. Kinakain daw to ng hilaw kaya i-check out na natin to. Tignan nyo yung mga drinks nila dito, parang lalagyan na lang ng ice. Parang masarap to guys oh, itong kulay ube. Ng pang what? Hala guys, may Vietnamese oh. Sarap! Check out ko din yan. Grabe, bakit ang mahal? three hundred forty-five thousand? Tikman na natin! Una natin tong Nutella banana. Guys, tignan nyo. Masarap siya. Bilhin nyo to guys. ten out of ten. Next natin tong Thai chili paste and chicken floss. Let's go. Medyo malansa siya guys. Ito yung nasa loob niya. Sarap. ten out of ten din to guys. So ito daw. Tignan natin.
Puro laman.
Oo, oo nga.
Sobrang sarap, walang eme.
Sarap. Ano naman ito, pusa? <coughs> Sorry. Oh, ay. Ala, sarap nito! Sarap niya! one million out of ten! Next natin tong hotdog nila na hindi na niluluto. So, ganito siya guys. Pinil ko lang siya. Ang sarap! nine out of ten to sa akin. Next natin tong mix na spicy Korean chicken. Ayan, ganito yung itsura niya. Mmm, sarap siya.
Hindi ko sa bar.
Sarap kaya. eight point five out of ten. Masarap siya. Next natin tong Changarutsyong na chicken feet or paa ng manok. Chicken feet talaga siya. As you can see, boneless siya. So, wala na ata siyang obo. Boneless siya. Ayan, guys.
Hindi pala siya boneless. May buto siya. Oh. <coughs> Ayoko siya. two over ten lang siya talaga guys. Okay, next naman itong mga barbecue nila. Ayan, iba't ibang flavor siya. Mmm. six over ten lang to sa akin. Okay guys, next ito. Parang chicken ata. Lasang, may lasa siya Efficascent oil. Ah, ayoko to. three over ten lang to sa akin. Ito guys, medyo spicy.
Ah, oo nga, lasang Efficascent oil.
Okay lang naman. four out of ten. Okay, next, itong empanada nila. Based sa texture niya, para siyang hopya. Tama nga ako guys, lasa siyang hopya. five out of ten to sa akin. So last but not the least, itong leche flan nila. Ban flan yung pangalan. So wala sila binigay na kutsara. Mmm. Para siyang leche flan na hindi sobrang tamis. So, seven out of ten. So yun lang naman guys. Kung gusto niyo ng part two, comment lang kayo dyan. Bye!
Christmas music ba yun? September one na pala. Anong oras na? Anak, bumangon ka na dyan! Christmas party nyo na! Christmas party na namin! Ready na ako, Nay! Ay, wow! Excited siya, oh! Hi, Mare! Long time no see, ah! <gasps> Mare! Hello po, Ninang! Eto na ba yung naanak ko? Ang laki na pala niya! Oh, eto. Aginaldo mo, iha. <laughs> Ah, kukunin ko muna sa kanya baka kasi mawala niya. Ah... O sige, Mare, tara, kain na tayo dito. Ay, o sige, Mars, tara, kain tayo. Oh, mga anak, buksan niyo na mga regalo ni Santa Claus. Ah, ano kaya ang regalo ni Santa sa akin? Sana slime to. Wow, ang ganda naman ng damit na to. <laughs> Ano to? Deodorant?
<laughs> Alam kasi ni Santa na maasim ang kilikili mo.
Ah, Nay, oh!
Okay, dalawa. Tama na yan, ha? Nakakamiss maging bata.
Anak! Umagang-umaga, cellphone agad hawak mo? Tignan mo ito napanood ko.
Huwag mag-cellphone agad pagkagising mo sa umaga kasi pinapataas mo lang ang stress levels mo.
Ano ba naman yan, Nay? Oh, doktor na may sabi ha. Tigilan mo na yan.
Mm. Ah, maniniwala pala tayo sa doktor. Sige.
Grabe ang init. Paliligo na nga ako. Nay, may napanood ako, oh.
Kung may nagsabi sa'yo na dapat kang maligo araw-araw, isang malaking kasinungalingan yan.
Oh, sabi ng doktor, Nay, bawal daw maligo araw-araw. Ba't ka naliligo? Oh, sige, di na ako maliligo.
Kung akala mong healthy ang mga prutas, pakinggan mo tong sasabihin ko.
Oh, Nay, nagsalita na yung doktor, ha? Huwag ka na kumagat dyan. Pati ba naman prutas? Ay, magmamatcha na lang ako.
Kung akala mong healthy ang mga matcha, pakinggan mo tong sasabihin ko.
Hello, sabi ng doktor, hindi daw healthy yung matcha, Nay. Huwag mo na inumin yan, ha?
Pati matcha bawal.
Sinisira mo ang utak mo sa paggamit ng mga betchin.
Oh, Nay, sabi ng doktor, sinisira mo daw utak mo. Huwag ka na maglagay niyan.
Tama na! Oo na, lahat ng ginagawa ko masama sa akin.
O sige, Nay, titigil na ako. Basta mag-cellphone na ako, ah.
Sige na, mag-cellphone ka na. Pero huwag ka magpupuyat, ha. Masama pa rin yon.
Malaking kasinungalingan yung sinasabi nilang bawal ka magpuyat.
Anong sabi mo, Nay? Sabi ng doktor, pwede naman eh. Bye! <laughs> First time ko pumunta sa mga gantong event, guys. Kaya tara, samahan niyo ako. Good morning, guys! May pupuntahan na naman tayong event, no? Medyo kinakabahan ako, guys, kasi first time ko mag-attend sa event na ako lang mag-isa. Ano pa ba ang una natin gagawin? Eh di lumamon agad. Gutom na gutom ako dyan, guys, kasi di pa ako nagbe-breakfast. At eto na, pinalakad na ako sa red carpet. Kala mo talaga eh. Grabe, ang daming tao dito. Kasama ko nga pala si Ate Lenny. Ang sasarap din ng mga pagkain dito. At ang dami ding artista. Kaya pala ako nandito kasi thirty-seven Star Awards for Television. Syempre, by P M P C. Alam nyo ba, guys? Ang daming mga artista dito. At sure akong kilala nyo sila. Nag-perform din ng Kyren, sobrang galing nila. Tapos ayan,